Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At sa pagkakataon pong ito, tuloy-tuloy po ang ating pong pagtalakay ng mga salita ng Diyos ayon sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. So sa pagkakataong ito ay ang ating pong pag-uusapan ay patungkol po sa tinatawag na fake church. Ayan, pag-usapan po natin yan ngayon dahil uh, meron lamang po talagang uh, tunay na iglesia, no? So merong tunay lamang na iglesia. At alam natin na ang tunay na iglesia ay walang iba kundi ang iglesia ng ating Panginoong Hesus. So, tuloy na, tuloy na po tayo at uh, sa pagkakataong ito ay uh, tingnan po natin ang uh, mga salita ng ating Panginoon na siyang uh, ating pong kukunan ng uh, mga katotohanan upang sa gayon ay uh, maunawaan natin kung ano ba talaga ang tinatawag na fake church. So basahin po natin ang aklat po ng Efeso sa chapter five verses uh, twenty-two hanggang thirty-three. Ang sabi dito sa twenty-two, ganito po ang ating matutunghayan sa salin ho ng uh, ang Biblia. Mga babae, pasakop kayo sa inyo inyong sariling asawa, na gaya ng sa Panginoon. Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Datapwat kung paano ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kani-kaniyang asawa sa lahat ng mga bagay. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya.
Upang kanyang pakabanalin ito na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati na walang dungis o kulubot, o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Gayon din naman ang nararapat ibigin ng mga lalaki ang kani-kaniyang sariling asawa na gaya ng kanilang sariling mga katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili. Sapagkat walang sino man na napuot kailanman sa kanyang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal gaya naman ni Kristo sa iglesia. Sapagkat tayo ay mga sangkap ng kanyang katawan. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Gayunman ay umibig naman ang bawat isa sa inyo sa kanya-kanyang sariling asawa gaya ng sa kanyang sarili, at ang babae ay gumalang sa kanyang asawa. Pagpalain po ng Poong Maykapal ang kanya pong mga salita sa atin pong mga pakinig. Ang layunin po kung bakit kailangan po natin itong pag-aralan ay upang sa gayon ay mabigyan po natin ng kaalaman ayon sa ating Panginoong Hesukristo. Ano po? Ang uh, marami pong mga katauhan sa buong sanglibutan patungkol sa tinatawag na fake church. Ayan. So, meron po tayong ilang katotohanan o apat na katotohanan na dapat po nating maunawaan patungkol po dito sa ating uh, pag-uusapan, fake church. Okay? Unang-una, hindi na po natin ito patatagalin, no? Dapat nating maunawaan ang fake church, sure, siyempre, no? Ah, hindi si Kristo ang nagtayo nito. Hindi si Kristo ang nagtayo ng fake church. Ibig sabihin, ang fake church ay itinayo ng tao. Okay? Hindi si Kristo ang nagtayo ng fake church. Ang nagtayo ay tao. Sapagkat ayon po sa banal na kasulatan, sa Matthew chapter sixteen verse eighteen, ganito po ang ating pong mababasa. Matthew chapter sixteen verse eighteen. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Take note, ang fake church, tao ang nagtayo.
Kaya sabi ni Jesus Christ, ang itinayo niyang iglesia ang totoo. Kaya kung may mga magsasabi sa atin na ang kanilang iglesia ang totoo, ang kanilang iglesia ang tama, wala ho tayong ibang papaniwalaan. Kapag yan ho ay hindi itinayo ni Kristo, hindi ho yan tunay na iglesia. Fake po yan. Wala hong ibang iglesia na itinayo ang ating Panginoong Jesucristo. Yun po lamang ang tunay na iglesia. Pero kapag ka hindi si Kristo ang nagtayo, fake po yan. Kaya kung sasabihin na nagtayo ng iglesia sa Pilipinas o kaya sa uh, United States o kani-kanino pa mang uh, bansa ay tao, ah, hindi si Kristo. At yan ay po ay fake na iglesia. Okay. So number two, tandaan po natin ha. So ang fake na iglesia ay uh, reliyon, samahan, grupo o kaya ay building. Mga fake po yan. Kasi si Kristo hindi po nagtayo kailanman ng mga yan. Okay? So number two, hindi ito tumanggap ng katubusan. Yun yung fake na church. Hindi po yun tumanggap ng katubusan mula sa dugo ng ating Panginoon. Kaya kung meron pong mga nagpapanggap na sila po ay uh, tunay na iglesia ni Kristo, malalaman po natin kasi doon pa lamang sa una, si Kristo po ang nagtayo. Kapag fake na church, tao ang nagtayo. So, kaya itong number two, ang fake na church ay uh, hindi ito tumanggap ng katubusan. Uh, dahil hindi po building, hindi reliyon, hindi samahan, hindi grupo ang tinubos ng ating Panginoong Jesucristo ng kanyang banal na dugo, kundi po ang tunay na iglesia. Ah, sige, tanungin po natin, tanungin natin ang ating Panginoong Jesucristo. Siya po ang ating pasagutin at matatagpuan po natin yan sa Gawa twenty twenty-eight. So, ganito po ang ating mababasa. Sabi dito, ay ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo, upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ayan. So ang binili lamang ng dugo ng Panginoon Jesucristo ay ang kanyang iglesia na kanyang itinayo. So ito po ang tunay. So ito ang tunay na iglesia.
ang binili ng dugo ng ating Panginoon. Kaya kapag ka hindi binili ng dugo ng ating Panginoong Hesus, ay uh, fake po yan. Katulad po ng building, ng relihiyon, ng samahan, ng grupo, uh, hindi po yan. Hindi po yan mga tunay na iglesia, mga fake po yan. Okay? Ayan. So number three, ang fake na iglesia o ang fake na church ay hindi ito larawan ng kabiyak ni Kristo. Hindi ito larawan ng kabiyak ni Kristo. Dahil ang tunay na iglesia, yung tunay, yan ho ay larawan ng kabiyak ni Kristo. So, yun po yung binasa natin kanina sa Ephesians chapter five verse twenty-two to thirty-three. At atin na lamang pong babasahin yung verse uh, thirty-one to thirty-two ng uh, Epeso. Tingnan po natin. Sabi dito sa thirty-one to thirty-two, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at ang makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. So, makita po natin dito na pinaghambing ng, at, ng uh, salita ng ating Panginoon ang uh, larawan ng isang mag-asawa sa larawan ni Kristo at sa kanang iglesia. Kaya hindi po, ano sabi dito, hindi ito larawan ng kabiyak ni Kristo. Yung fake na iglesia, hindi po siya kumakatawan sa larawan o sa pagiging kabiyak o asawa ng ating Panginoong Jesucristo. So, kabaliktaran, ang tunay na iglesia, lumalarawan yan sa kabiyak o asawa ng ating Panginoong Jesucristo. Pero kapag fake, hindi ganon. Ano ang fake? Uh, reliyon, samahan, grupo, ayan. So, building. Ayan. So, hindi yan mga larawan ng kabiyak ng ating Panginoon. Kakita ka na kabiyak ng ating Panginoon, gusali, reliyon, samahan, o grupo. Hindi yun. Malinaw ito dito sa sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa gabay at pagtuturo po ng Banal na Espiritu. Okay, number four, ito po yung huli. Ang fake church ay uh, hindi nag-commit ng buhay kay Jesus. Hindi nag-commit ng buhay kay Jesus.
Saan po ito nakakomit? Ay di siyempre, paano makakapag-commit ng buhay kay Jesus ang gusali? Kung yan ay church, hindi makakapag-commit ng buhay kay Jesus. Kasi gusali eh. Fake yun. Di makakapag-commit yun ng buhay. Yung samahan, di rin makakapag-commit ng buhay. Grupo yun eh. Hindi rin makakapag-commit ng buhay ang reliyon sa Panginoon. Hindi makakapag-commit yan. So, ang makakapag-commit ng buhay sa ating Panginoong Hesus, normal, ito po yung mga tao na sumusunod po sa kanyang kalooban. At paano ang pagkukumit ng isang tao para sa gayon ay uh, maging isang tunay siya na iglesia o kaya ay uh, kabiyak ng ating Panginoon. Ito po ay larawan ng isang nakakumit na buhay sa Panginoon. Ayan. So sabi ni Apostol Pablo, alam niyo, ito pong si Apostol Pablo ay uh, isa ho itong malinaw na larawan ng pagiging iglesia. Dahil si Apostol Pablo ay nakapag-commit po siya ng buhay sa Panginoong Hesus. So ang fake na iglesia, hindi po yan nakakommit ng buhay sa Panginoon. Pero ang tunay na iglesia, nakakapag-commit ng buhay sa Panginoon. Katulad po ni Apostol Pablo. Yeah. So mababasa po natin yan sa aklat po ng unang Korinto, sa chapter eleven verse one. Ang sabi ni Apostol Pablo, sabi niya, maging tagatulad kayo sa akin na gaya ko naman kay Kristo. Be ye followers of me even as I also am of Christ. So, ano sabi ni Apostol Pablo? Maging tagatulad kayo sa akin na gaya ko naman kay Kristo. Kung paanong nag-commit si Apostol Pablo ng buhay kay Kristo, ganon din naman po yung mga mananampalataya, yung mga alagad, ay kinakailangang mag-commit ng buhay sa Panginoong Hesus. Bilang larawan po ng tunay na iglesia. Bilang larawan ng tunay na kabiyak ng ating Panginoon. Katulad ng mag-asawa. So paano magkukumit ng buhay sa Panginoon? Kasi yung hindi tunay na uh, iglesia, Ulitin ko, wala pong, hindi po yung makakapag-commit ng buhay sa Panginoon eh. Ang makakapag-commit ng buhay sa Panginoon ay tao. So, ibig kong sabihin, ang fake na iglesia, hindi po yan mga tao. Ang fake na iglesia, hindi po yan mga tao. Na? Na. Ang tunay na iglesia na binabanggit po ng ating Panginoon ay nag-commit ng buhay sa Panginoon. So, mababasa po natin yan sa aklat po ng mga taga-Roma. Katulad ni Apostol Pablo, paano siya nag-commit ng kanyang buhay sa Panginoon. Sa chapter six, verse one hanggang sa mga susunod pong talata. Sabi dito ni Apostol Pablo, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? Huwag na huwag mangyari. Tayo mga patay na sa pagkakasala, paano nga tayo mabubuhay pa riyan? O hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na nangabautismuhan kay Kristo Jesus ay nangabautismuhan sa kanyang kamatayan? Tayo nga'y nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo makalalakad sa panibagong buhay. Sapagkat kung tayo nga na naging kalakip niya dahil sa kawangisan ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo dahil sa kawangisan ng kanyang pagkabuhay na maguli. Na nalalaman natin na ang ating datihang pagkatao ay kalakip niyang napako sa krus upang ang katawang salarin ay magiba at nang sa gayon huwag na tayo maalipin pa ng kasalanan. Verse seven, sapagkat ang namatay ay ligtas na sa kasalanan. Ayan. Ito po ay larawan ng tunay na Iglesia ni Kristo. Mga taong nag-commit ng buhay kay Kristo. Mga taong nakipag-isa kay Kristo. Katulad po ng isa pang babasahin po natin sa Second Corinthians chapter five verse seventeen. Ang sabi po ng salita ng ating Panginoon, sabi dito, kaya kung ang sino man ay na kay Kristo, ayan, nakipag-isa kay Kristo, kaya ay nagpakasal, kinuha pinakamalalim na ugnayan sa Panginoon. Siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. So ito po yung larawan po ng uh, tunay na Iglesia ni Kristo. Ang buhay ay nakakumit sa Panginoon. Larawan ng isang mag-asawa. A committed life to God. Pero ang fake, tandaan po natin, hindi po yan nakakapag-commit ng buhay sa Panginoon. Ah, ito yung number four po nating tinalakay. Kaya ano nga, ay uh, meron pong nadagdagan na naman na kaalaman patungkol po dito sa ating pong uh, uh, pinag-aralan, fake church.
Ang Iglesyang Hindi Tunay. Ayan. So, kaunting dagdag lang po ano. Ang church kasi, meron yan na tayong diniscuss dito po sa ating pong uh, channel. Yung pong uh, church defined by the world and church defined by Jesus Christ. So, diniscuss na po natin yan. Kung gusto po ninyong uh, madagdagan inyong kaalaman ay uh, meron po tayo dito sa ating pong channel. Kaya uh, nawa ay uh, meron po tayong uh, nadagdag na naman na kaalaman. Tandaan po natin na meron pong fake na iglesia sa harapan po ng ating Panginoon. At iyon, bago to, po tayo magtapos, ay atin lamang pong isa-summary. Ang fake na iglesia ay hindi si Kristo ang nagtayo. Dahil ang tunay na iglesia, si Kristo ang nagtayo. Kaya kung meron mga nagsasabing siya nagtayo ng iglesia, hindi po yan tunay na iglesia. Dahil ang tunay na iglesia, si Kristo po ang nagtayo. Number two, ay hindi ito tumanggap ng katubusan ng dugo ni Kristo. Dahil po ang definition po ng mundo, ang iglesia, gusali, building, samahan, reliyon, ayan, definition ng mundo. Pero kay Kristo, ang definition ho ng uh, iglesia, ay ito ho yung mga tumanggap ng katubusan ng dugo ng ating Panginoon. At number three, hindi ito larawan ng kabiyak ni Kristo. Ang fake na iglesia, hindi po siya larawan ng pagiging kabiyak ni Kristo. Ang tunay na iglesia kasi, larawan ng kabiyak ng ating Panginoong Hesus. And number four, ang fake na iglesia ay hindi nagkukumit o nagkumit ng buhay kay Jesus. Wala ho yung commitment sa atin ng Panginoong Kristo kasi yung building, di ba naman makakapag-commit? So, dapat nating maunawaan ang iglesia ng ating Panginoon, ng tunay na iglesia, ay mga taong nagkumit ng buhay sa Panginoon. Katulad ng larawan ng relasyon ng isang mag-asawa na sinasabi ng ating Panginoong Kristo sa Ephesians chapter five verse twenty-two to thirty-three. Kaya lagi po natin tatandaan, ang tunay na iglesia, ang definition po niyan, a committed life to Christ.
Kaya kung hindi po tayo nakapag-commit ng buhay sa Panginoon, katulad ng ginawa ni Apostol Pablo, hindi po tayo tunay na iglesia. Maaring tayo po ay mananampalataya, maaring tayo alagad, pero hindi tayo tunay na iglesia. Dahil bago tayo maging tunay na iglesia ng ating Panginoon Jesucristo, dadaanan muna po natin yung five levels of relationship. Mula sa hindi kakilala, kakilala, kaibigan, kasintahan, at pagiging kabiyak. Ganon din naman po sa five signs of growing faith, kung ang pag-uusapan naman ay pananampalataya. Hindi mananampalataya, nakikisampalataya, mananampalataya, alagad, at iglesia. Yan po yung five signs of growing faith. Kaya kung hindi maunawaan ng bawat tao ang ganito pong uh, proseso, hindi din nila maunawaan ang mystery na sinasabi ni Apostol Pablo ng salita ng ating Panginoon sa Ephesians chapter five verse thirty-two, the great mystery between the relationship of Christ and the church. Kaya nawa may nadagdag pong mga katotohanan at uh, nawa ay patuloy tayong turuan ng Banal na Espiritu sa patuloy po nating pagninilay ng kanyang mga salita. Marami marami pong salamat at patuloy tayo pong gabayan at turuan ng mga salita ng ating Panginoon. To God be all the glory and praise.